Unahin po natin ito kay, ano, kay Ate Abel. Dahil napakarami niya pong gulay, obligado po na maaari natin siyang unahin muli upang alamin ang kanyang mga asking price. Tulad nitong upo, kamatis, panigang, sigarilyas, papaya, sitaw, patolang, palikpik. Ate Abel, good morning.
Good morning po.
Napakarami mo uling sariwang gulay. Ikaw uli ang unahin ko. Ate Abel, magkano na po yung ano natin, yung si oh, sigang? Ano ba, may tumaas ba, bumaba?
twenty-five po ang asking. May mababa po, pero yung maganda mataas.
Ah, medyo tumaas ng konti. Yan.
Tumaas po kasi dati ito, twenty lang quinse.
Ngayon, twenty-five. Ayan.
Asking.
Eh, yung patola natin palikpik.
Ay, palikpik po, ano, no, thirty-five asking, hindi pa gumagalaw.
thirty-five. Yan. Bali, three hundred fifty ano, per bundle. Sigarilyas natin.
Ito po, benta ko, thirty-five isang kilo.
thirty-five. Medyo mura, no?
Opo, bumaba eh.
Ah, napakababa.
Kanina nga, thirty pa tawad ng buyer.
Oo. Eh, yung papaya mo?
Papaya po, twelve asking.
dose ang asking. Yung sitaw, ano yung Bulacan?
Sitaw po, asking po, sixty. Mariposa, ang tawad, fifty.
Mariposa, six. Ah, mababa yun, ano? Anong talong to?
Ha?
Anong talong?
Ay, ano po, Fortuner.
Fortuner, magkano Fortuner?
Asking po, thirty-five.
thirty-five. Ah, mababa ang talong, ano?
Wala pa, wala pa rin benta.
Eh, yung sitaw natin verde.
Ay, yung verde po, ayan. Ito makalawa po, ang benta ko na ito, eighty.
eighty.
Ngayon, wala pa.
Wala pa. Etong upo natin, balag ba to?
Opo, balik po. twenty lang po hiningi ko kay Jagay, eh, ayaw po.
Ate Abel, magkano na yung kamatis natin ngayon?
Ayan po, sixty po, ang tawad ni Abi, fifty-five.
Medyo bumababa na siya, no?
Opo, bumaba po, seventy-three po pagkuha ko niya makalawa, ay seventy.
Oh. Nag eighty pa nga, di ba?
Opo, seventy-eight.
Yan, mababa na. Ano na lang bang gulay ang mahal natin ngayon?
Ah, Taiwan po, isang libo kahapon. Pero maaga, one.
Taiwan, ah. Pero mga bumaba siya, no?
Opo, lahat po bumaba.
Eh, yung ampalaya natin.
Ang palya po, mababa rin, fifty-five kahapon yung malalaki.
Mababa. So, lahat ng gulay natin ngayon nagmura, bumaba.
Opo, lahat po bumaba.
Yan. Maraming salamat sa information natin, Abel.
Kuya Dan.
Yan. Dito kay ano, isang mapagpalang umaga, Cabanatuang kumahal. Sa lahat po ng ating mga kagulay dyan. Sa lahat po ng ating mga kapalengke. Sa masisipag nating farmers. And of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke.
Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February eight, araw po ng Huwebes, at isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako ulit sa ating mga kasamahang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang gulay ngayon dito sa ating baksakan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel. Sana habang nanonood tayo, pindutin po natin ang subscribe button para po sa inyong suporta at para na rin po ma-update tayo araw-araw sa mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Sapagkat araw-araw po tayong nag-update dahil araw-araw nagbabago ang presyo ng mga gulay. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya, tara let's please subscribe na, pindutin na po natin at samahan niyo na po akong mag-update. Dito kay Ami, alamin natin kung talaga mababa na yung siling Taiwan. Ami, magkano na yung Taiwan natin ngayon? Bumaba, no? Bumaba. Ayan. Salamat. Ere, puro ano, ampalaya, oh, kay, ano, kay Ate Christy, oh. Kagaganda ng ampalaya niya, Ate Christy, oh.
Ano na? Lang daw siya pa. Pito lang daw, pito.
Eric, ano ampalaya yan?
Stay sa bossing.
Magkano nga yung mistisa natin?
Ba't minamalat ka doon?
Oh, yung good. Ha?
fifty.
Bumaba, no? Bumaba. Medyo, medyo na-concert ako, ano.
fifty-five, may fifty conforme sa klase. Oo nga eh.
Ate, ano.
Yan ang sakit ngayon.
Oh, ubo eh, ubo. Yan, yan. Eh, ito, tong sakador na ito, hindi tumatanda.
Alikabok.
Parang nananatiling bata. May, ano yan, may sikreto. Yan, kay ate ano yan, kay Ate Christy. Mukhang ampalaya lang ng gulay mo.
Palaya, talong, sitaw, oh.
Ay, ano yung talong mo na yon?
Ang talong ngayon, ako, may thirty, may twenty-five, may twenty, conforme sa klase, oh.
Mura na. Anong talong yun, no?
Mucho.
Mucho, yun.
Mucho, propelica. Conforme sa klase, sa magsaganda.
Okay, salamat.
Thank you din.
Good morning, Konsi. Yan, ang masipag nating konsehal ng barangay Magsaysay Norte.
Kapatid ko yan, kuya.
Ayan, si Konsi Ding Madrid.
Kuya ng kuya ko.
Ayan.
Tunay yan, tunay na tunay.
Tunay. Dito, alamin natin kay Machete itong Bonitong ampalaya, pati patolang kinis. Panchete, magkano yung patolang kinis natin?
thirty po.
thirty. Eh yung, ito, bonito,
Ito po, ang asking po natin, sixty-five.
sixty-five. Eh yung balag to, opo, magkano?
twenty-five po ang asking natin.
twenty-five. Eh yung patolang palikpik.
thirty.
Medyo bumaba yata yung mga presyo ng gulay ngayon, mababa.
Opo, medyo.
Uh, pati yung Taiwan, bumaba na rin, ano. And speaking of Taiwan, ito, Taiwan, oh, tanong natin. Kasi magkano yung Taiwan mo ngayon?
Ay, upo kise.
Magkano yung Taiwan mo ngayon?
People, mabuhay.
Magkano yung Taiwan mo ngayon?
Kalima, talong.
Taiwan, dito lang.
One, one, two.
One, two. Ito, ano man, ano man talong to?
Ta, two, five.
Ano yan?
Ocho. Mucho.
Mucho, one hundred fifty, napakamura ng talong.
Quince.
Eh, yung panigang mo?
Oh, piliin mo muna yun.
Panigang.
Trenta.
Trenta. Salamat.
Magkano yung mucho mo?
Idol,
Magkano yung propelica mo?
mahal yung propelica ko.
Mura lang yan. Puro ba?
Dito ang daming talbos ng sili. Madam, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Ang gaganda.
fifty po.
Ang ganda rin ng tindera. Oh, oh yun. Eh, anong talong to? Magkano yung Fortuner?
Hinihingi si Madam
Pero magkano ang turing natin dito? Mahaba, no? Ah, tanong natin kay Rosel, antayin natin, wala pa si Rosel. Kasi, ito yung idol ko. Idol, magkano yung Fortuner natin?
thirty asking, tawad pwede.
Ayan po. Ang pinakamaganda po, hindi po isa, ang pinakamagandang sakadora dito sa ating baksakan.
Pinakamaganda sa
Yes, I agree. one hundred percent agree.
one hundred ten percent.
Ito kay Madam Sito.
Sumobra na naman sa araw.
Tignan natin kung anong ampalaya. Madam Sito, anong ampalaya yan?
Ang palayang Galaxy po.
Galaxy, magkano yung Galaxy natin ngayon?
Asking po, forty.
Four, ah, forty. Galaxy. Siyempre dito ako kay Ate Baby natin. Ate Baby, magkano na yung okra natin ngayon? Asking price.
Asking forty.
Magkano?
Asking forty.
forty ang asking price. Anong mais to? Puti. Magkano yung mais puti? Saan galing mais na puti mo? Peñaranda. Dami palang tanim sa Peñaranda, no? Eh, yung bonito mo ang palaya.
Bonita, seventy.
seventy. Yung pipinong bakla. three hundred fifty. Yung Taiwan natin.
one forty.
one forty. Itong sita Bulacan White. Mariposa, magkano? sixty. Yan. Salamat, Ate Baby. Ano? Medyo mura yung mga ibang marami karamihan sa gulay ngayon.
Ito po si Aldrin. Aldrin, ay, Alden, Alden. Alden po ng Baksakan. Ano, ang laki, ang laki ng katawan, no? Alden, anong talong yan?
Ah, pero pwede ka po.
Magkano yung propelica natin ngayon asking?
twenty po, pero fifteen lang po natuloy.
Oh, twenty ang asking pero fifteen lang natuloy. Ano yan? Kinuha na lahat?
So, yung good lang po.
Good.
Segunda po, hindi pa po na...
Nagdi-gym ka ba, Alden?
Po.
Nagdi-gym ka?
Medyo po, medyo.
Lumalaki yung katawan mo. Ah. Andi dito pala yung inanak ko yun. Diyan, diyan. Ba't andyan dyan ka?
Ay, si Kwan po yan.
Sumingit.
Ano pangalan niya? Si Bob Marley. Pangalan mo na rin.
Ah, sino ba yan?
Si Bob Marley.
Lord Marley.
Yeah, si Bob Marley po yan, hindi po yan si Jan Jan.
Inaanak ko yan eh. Pogi. Kanina, natanong natin doon, mais na puti. Ito naman, no, panigurado, dilaw to. Good morning, ma'am. Ma'am, mais na dilaw po ba yan? Sabi na nga be. Napakaganda ng tindera. Naka, ano na siya, pang-Valentine na yung ano niya. Pulang-pula. Madam, magkano po yung mais na dilaw natin?
two fifty po ngayon.
two hundred fifty. Siya lagi siyang may tindang saluyot dito. Magkano ba yung isang bigkis ng saluyot?
twenty.
twenty. Yung ano, yung talbos ng kamote.
Ngayon, mababa na lang, siyete.
Ma'am, saan ba nanggagaling saluyot mo? Dahil araw-araw marami kang saluyot eh.
Ako din.
Ah, sa Caudillo. Sa, marami pa lang tayo sa Caudillo, no? Madam, bakit nakapag-Valentine address code na tayo?
<laughs> Hindi naman.
Ano ba ngayon? A otso pa lang.
Ah, otso pa lang.
Six days, isang linggo pa, halos. Yan, medyo na, naghahanda na si Madam. Sa, salamat. E, ito naman, naku, nakakulay yellow, bagay sa kanyang kulay yellow, si Ma'am Banji. Yan, nakatutok yung camera sa kanya. Ma'am Banji, magkano yung super weight natin ngayon?
six, ay seven sixty.
seven sixty. Ilang kilo ba yan?
six point five.
six point four, seven sixty. Ito nga natin kanso.
six seventy po.
six seventy. Mas mahal tong ano? Magkano?
six seventy.
Ah, six seventy ito.
seven sixty.
Ah, seven sixty, nagbaliktad.
Baliktad.
Eh, yung local natin, ano, na sibuyas na puti.
three fifty po yung medium.
Oh, medium three fifty, yung malaki.
Ganon din po, parehas lang.
Ganun din. Eh, yung pula,
five twenty.
five twenty. Marami bang ano, matumal ba?
Tumal.
Ah, araw ng Huwebes, matumal ngayon. Oh, okay. Madam, kaganda ng outfit mo. Yellow na yellow. Nagniningning ka sa kulay mong yellow.
Aquino.
Ninoy. Dito tayo sa pwesto ni Tonton kasi nakita ko yung ano eh, luyang dilaw, pati good na good na mga luya. Alamin natin ang presyo.
Sir Dante, good morning.
Good morning, Sir Ton. Magkano itong ano natin dilaw na luya?
Yung good, Sir Dante, four hundred.
four hundred, isang bundle. Bali, sampung kilo to, no?
Ah, sir.
Eh, yung ano natin, good na good na luyang magaganda.
six hundred, sir.
six hundred. Sophia mo?
three hundred.
three hundred. Yan. Yan, isa po sa pogi nating uh, sakadoro dito sa ano, baksakan.
Ay. Ito, magkano rin ito?
Ito, alamin natin kay Ma'am Bing yung presyo ng kalabasa. Good morning, Madam Bing. Madam Bing, uh, magkano na ba yung kalabasa natin ngayon?
nineteen po.
nineteen. Okay. Sa nagtatanong sa akin ng mga uh, sakadora, sakadora ng kalabasa dito, may nagdadala na kasi sa inyo, eh, no? May mga nagdadala na ng kalabasa.
Wala po.
Hindi, kung may magdadala, okay lang sa'yo.
Okay lang po, basta magkasundo lang sa
Ayan. Kung, kasi may nagtatanong sa akin na kung maaari kayong baksakan, mag-uusap kayo muna. Pwede? Pwede ko ibigay yung number mo. Ayan. Kukunin ko po. Ito, sa nagtatanong po ng babaksakan niya po ng kalabasa, kasi si Madam Bing, isa po yung pinakamaraming kalabasa dito. Kukunin ko po yung number niya, mamaya po ibibigay ko sa inyo. Ayan. Salamat, Madam Bing. Dito, kagaganda ng singkamas, oh. Alamin natin sa magandang tendera kung magkano yung, mag, magkano po?
Dati lang po, dati wala pang kamatis. one twenty.
One, napakamura, napakakinis pa, napakaganda ng kanyang singkamas.
Maputi ang laman, maputi ang laman.
Maputi ang laman kasing puti ng, ng isang tindera, hindi ka yun.
Ay, sorry, maitim ako.
<laughs> Maitim daw siya, hindi niya, hindi na siya maputi. Saan ba galing singkamas natin?
Kaingin lang po.
Ah, dito lang pala. Okay, salamat. Dito napakaraming sibuyas sa tabi lang ng exit. Baka kasi hinahanap niyo yung ah, kalidad na good na good na sibuyas. Katulad niya, maliliit, may medium, may malaki. Unahin natin sa big size. Local, galing Bongabong. Anong saan po galing to?
Bongabong
Magkano po yung big size?
three fifty po.
three fifty. Dito po, ten kilos dito.
ten kilos. thirty po. Good.
three hundred. Medium yan. Eh yung sa small,
twenty-five lang.
twenty-five. Yung kamatis po natin malalaki, magkano?
fifty lang po.
fifty. Medyo bumaba yung kamatis natin, ano. Kaya yan. Kung gusto niyo, naghanap kayo ng mga local na sibuyas na puti. Ito lang po, tabing-tabi lang po siya ng exit. Sa likod po. At meron din po siyang bodyguard dito. Makikita niyo agad yung bodyguard niya. Ayun, oh. Nag- binabantayan po siya.
Dito tayo sa magandang tindera ng mustasa pechay. Madam, magkano na yung mustasa natin ngayon?
Ala pa pong ano eh.
Pero magkano ang turing natin?
Turing po, fifteen.
Ay, um, napakamura, no?
Hindi po talaga tumataas.
Oo. Bakit ganon? Nung nakaraan, mataas, eh, no? Yung pechay, ganun din.
Kahit kayo po, mababa po ang pera.
Ayan. Medyo sexy na naman po yung outfit niya, kaya lang din naka-shirt. Pero pag naka-shirt po, mas maganda. Ayan. Salamat, madam. Dito kay ate ni maraming sigarilyas. Magkano yung sigarilyas natin ngayon? forty. Sa murado natin.
fifteen,
fifteen, eighteen. Mura yung talong. Eh, yung Sophia.
thirty-five.
Oh, mura din. Halos lahat ng gulay nagmura. Ere, sampalok na taramindo. Magkano yung isang ganyan? three hundred, ganito. Ha? ten kilo, three hundred. Eh, yung bayabas natin ngayon, magkano? Ah, bumaba. Sa sampalok. fifteen. Ay, ano ba ito? Langka ba ito? Magkano isang ganun? Isang kilo. Langka. thirty-four? Ah, thirty-five yan. Salamat. Dito tayo sa kaibigan kong sexy. Oh. Napaka-sexy talaga. Magkano yung ano natin? Ah, patolang palikpik? forty-five. Yan. Kagaganda ng patol. Eh, yung kamatis natin, balita ko nagmura.
Ito, nag-out ako, five three.
Oh, ano?
fifty-three.
Ah, fifty-three. Ayan. Nagmura na nga. Oh. Wala nang sixty, wala nang seventy. Ano?
Ewan ko sa iba.
Mga ganun din, mga ganun. Sana. Salamat. Dito sa best friend ko. Ang gaganda ng ano niya, Sultan. Oh. Best friend, magkano yung Sultan natin ngayon? Magkano?
Mababa ngayon, seven.
seventy, bumaba nga.
Bumaba, matamlay.
Oh, yung puso mo mapagmahal.
<laughs> Ewan ko ba kay Louie, ang fifteen daw.
fifteen. Huwag ka masyado nakatayo, ano?
Ere.
Ay, yung kamote mong gayon, ano ba yung dilaw?
Ay, dilaw, oo. Mura, three hundred.
three hundred, yan.
Mababa.
Eh, yung ano natin, yun, yung, yung ano natin, yung sibuyas na local.
Yung mga Taiwan ni ang asking one hundred. Ang tawad, sibuyas. Sibuyas, three four.
Yan. Medyo may nahiya makuna ng video dito, yan. Ah. Sir, nakikita ka na ng buong Nueva Ecija, pati sa Manila, Pampanga, Bulacan.
Matambit, matambit niya.
<laughs> Shout out.
Ay, ay, ay.
Uh, shout out daw. Kanino pa tayo sa shout out?
Kaya, kay Bongbong Marcos.
Ah, kay B B M daw. Yan, makakarating niya sa Malacanang.
Dito, alamin natin yung presyo ng kalamansi.
Best friend, best friend.
Sir Isko, magkano yung kalamansi? Magkano yung, magkano yung ngayon asking price niyan?
Ano, eto, Steve, one five.
Kaya, medyo naman bumaba, ano. Dati nag one eight na kasi, ano.
Dalawang libo pa eh.
O, dalawang libo ngayon bumaba. Naging one five. O, one five, one seven, mga ganyan. Ano.
Yes, man.
Yan. Yung sampalok natin,
Palok sa palok.
one seventy, one eighty po.
one seventy.
Shout out kay Oneng.
Sa sigarilyas.
Kalawagan.
Ay, kay, kay Armel po.
Ito, ito.
Oh, yung, yung, yung sigarilyas.
Papi, papi. Sawa-sawa na sa akin, sawa-sawa na. Papi, forty, thirty-five.
Sigarilyas, forty, thirty-five. Ah, yan.
Ay, ako sabi, baka naman dalawa magkama.
Agama ba yan?
Shout out!
Sir, anak ni ba, sir?
Mamaya pag lumapit na si ano.
Hindi.
Hindi. Ah, hindi. Hindi, hindi naman pala ito talaga si ano. ano.
Sabi lang nila, joke lang, joke.
Ah, ah.
one five po. one five.
Yan po, pag mga alas diyes, alas onse, napakaraming gulay po dumadating yan. Ngayon pa lang po dumadating yung mga pechay. Mura po ang pechay, quinse, twenty ang pechay ngayon. Dito po ulit tayo sa Pirmis natin tinatanungan ng presyo ng, mai, ng mani. Siya lang po kasi nagtitinda ng maraming mani dito sa Baksakan. Ang lalaking ma, hindi mahilig sa mani.
Hindi mahilig tayo may
Yan. Boss, magkano na yung mani natin per kilo?
per kilo, eighty.
ochenta pa rin. Napakamura. Eh, yung ano natin, yung lasuna natin, yung sibuyas.
twenty-five.
Magkano?
twenty-five.
twenty-five. Eh, yung ano natin, itong ah, tag dito, Indian Mango.
Indian natin, two hundred.
two hundred sa magulang.
Magulang yan, magulang.
Bigyan mo ako dito.
Sa berat mo.
Sa Beran, one eighty.
Yan. Ito po, pirmis po siyang may mani kung kailangan niyang mani. Pagpasok na pasok niya lang ng entrance, pang-apat na pwesto. Hanapin niyo lang po yung tinderong poging magmamani. Ayan po, sa mga sibuyasan natin dito, wala po na ako nakikitang imported sa ngayon. Puro local na sibuyas na puti, sibuyas na pula. Alamin natin dito kay Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes. Magkano na po yung local natin na puti?
three fifty po.
Napapansin ko wala na tayong ano, yung uh, imported ano.
Meron pa rin.
Eh, pero ngayon karamihan local ano. Yeah. Ganyan sana puro local. Eh, yung pula natin,
Wala, five thirty.
five thirty. Eh, yung super white natin bawang.
seven fifty.
Sa kanso.
six seventy.
Yan. Ayun po yung mga asking price ng kanyang paninda. Puro ganyan po ang tinda niya. Ah, sibuyas, bawang, at munggo. Yung munggo po,
Yung labo, one seven fifty.
one seven fifty yung kintab.
Top, one six.
Mas masarap yung ano, labo, ano. Ano yung makatas, ano.
Malakot.
Malapot, ayun, malapot. Salamat.
Ang aking idol, kanina lang nasa palengke ngayon, andi dito siya, ang tao ngayon dito. Ah, idol, good morning. Napaka, napakasipag mo. Wal, di ka na yata natutulog.
Oo, oh, eh, alam ko yan ako eh. Paano?
Ganun ba? Magkano ngayon itong ano natin, repolyo? Asking price, two hundred. Napakamura. Itong sayote natin, two fifty. Sa carrots, kaganda ng carrots mo, no? six hundred. Eh dito sa patatas, seven fifty. Sa broccoli, broccoli, sir. Ay, a cauliflower.
Huwag ka, magkano yung cauliflower?
<laughs> Nalimutan.
Wala na ko eh, inaantok na.
Eh, yung beans.
Beans!
Magkano yung beans, boss?
sixty po.
sixty yung cauliflower.
sixty din po.
sixty. Eh, ito ang ano natin, broccoli. seventy. Dito sa ano natin,
two hundred po.
sitsaro. Dito sa green bell.
one fifty.
Sa labanos.
seventy.
Sa lemon.
one twenty.
Sa green ice.
one forty.
Sa celery natin ngayon.
one twenty po.
Sa leeks.
Ganun din po.
Yan. Ito yung bell pepper na totoo. Magkano yan?
one twenty.
one twenty. Yan. Salamat. Napakasipag ng dalawang to. Matulog ka, sir. Ano? Ba- bawal magkasakit. Ako inubo, sinisipon. Kagaling. Kagaling pa pong sumayaw ng ating idol. Kagaling. Dito sa Taiwan natin na kamote. Madam Maylin, magkano yung Taiwan natin?
one fifty po sa small.
one fifty sa small,
three hundred sa big.
three hundred sa big.
Sa reject, ano, one seventy.
Bakit reject to?
Uh, kung sa tao, mabungi.
Ah, bungi. <laughs> Eh, sampalok natin.
two hundred po sa palo.
two hundred.
Mangga, two hundred.
two hundred. Salamat.
Ah, sabi mo kay Joseph, sampung bundle na.
Dito alamin natin kay Ate Sally yung mga magaganda niyang kamatis. Ate Sally, yung mga good mong kamatis ngayon magkano?
sixty pong turing.
sixty.
May fifty-five po, may fifty.
Turing. Uh, bumaba na, na bumaba.
Bumaba po, ayaw ng buyer.
Anong ampalaya to?
Galaxy po ito.
Magkano yung Galaxy?
fifty-five ka ako eh, tinatakbuhan pa ako ng buyer.
Mababa din. Eh, yung Taiwan.
Taiwan po, one two, isang libo tawad.
Yan, bumaba din. Medyo bumaba yung mga gulay ngayon eh.
Bumaba po gulay.
Eh, yung okra ba natin ngayon?
Ay, hindi po sa kabila.
Ah, yeah.
Bumaba din po okra.
Magkano ba ngayon?
Meron pong twenty-five kahapon, may twenty.
Ah, twenty-five, twenty okra.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Kung gusto niyo pong naka-update sa mga asking price ng mga wholesale bundle ng mga gulay dito sa ating baksakan, please i-follow po natin ang ating F B page channel, Palengke ng Sangitan po yan. Pag sa YouTube naman po, Dante V, Mister Palengke. Dahil araw-araw po nagbabago ang mga presyo ng gulay. Ngayong araw po ito, mababa ang presyo ng mga gulay. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. Bye-bye. God bless us all.